Abay kulang na nga lang ay sapakin ng Pelicans coach itong referee matapos ang ginawa niya sa laban. At ang batang Pelicans player abay mali naman ang sinubukan. Napahiya nga sa ginawa sa kanya ni Stephen Curry. NBA Cup tayo ulit, mga idol, West Battle tayo, Golden State Warriors versus New Orleans Pelicans. Abay umpisa na agad natin yan in the first quarter. At magandang 8-2 ang ginawa ng Pelicans dito. Lamang agad sila pero bumawi dito ang Golden State ng kanilang 3 straight 3-pointers. Si Draymond Green, sinigawan pa ang Pelicans bench. Tapos insane pass ni Stephen Curry kay Andrew Wiggins. Umabot na sa 10 points ito ngang si Wiggs. Pero masyado nga ring magandang opensa dito ng home team at napakaganda nga ng back and forth na nangyari dito kung saan wala nga ang team talagang nagpapahuli. Kaya naman after 7 minutes ng ating paglalaro ay meron tayong 23-21 score, lamang ang home team, timeout tayo dyan. At sa mga natitirang minuto nga natin dito sa first quarter ay second unit na nga ng Warriors ang bumira para nga kuhanin ang lamang. At dito nga, mga idol, mali nang sinubukan ng Pelicans young player. Great defense ni Stephen Curry, steal yan. Tapos on the other end naman ay naisahan siya, mga idol, nice fake ni Steph. Lamang ng Warriors after 12 minutes, 34-30. Second quarter naman natin, ginawa na ngang 8-point lead ng Golden State ang advantage nila. Pero itong si Trey Murphy abay buhat mode nga sa kanyang team at binaba sa dalawa ang kanilang hinahabol. Napatime dyan ang mga dayo. At hanggang ang New Orleans ay nakabawi na nga talaga dito at nakuha na rin nilang lamang at gumawa pa sila ng 5-point lead. Pero nang bumalik na nga ang starters nitong Golden State, Draymond Green back-to-back 3-pointers yan, and then sa 3-pointer pa dito ni Steph ay nabawi na muli nila ang kalamangan. At na technical foul pa nga ang Pelicans head coach dito after na hindi tawagan ng referees na foul ito. At sa pagtatapos nga ng ating second quarter, itong ang hard playing at hard working New Orleans Pelicans abay nakakuha pa ang kalamangan dito. Nakakuha sila ng 63-62 lead. At sa pag-umpisa ng ating third quarter, abay kayod nga ang dalawang team sa kanilang opensa dahil ngayon ay depensa naman ang nilalaro ng dalawang koponan. After 6 minutes of playing time nga ay 6 points lang ang na-score ng Pelicans, 7 points naman para sa Warriors. At tied ang ating score at 69 points. Pero after the timeout, bumalik na nga ang magandang opensa na itong Golden State Warriors at Pelicans kung saan nagsagutan na naman ang dalawang koponan. At ang Golden State Warriors yang nakinabang dyan. Nag-build sila ng 4-point lead, 79-75. Pero ang home team dito hindi namang hinayaan na makalayo palalo ang team ng Golden State Warriors. At tinapos nga nila ang third quarter na close game tayo, 87-84. At sa ating fourth quarter naman, ang best bench in the NBA pinahirapan ng New Orleans dito sa unang mga minuto, nagka 6 point lead nga sila. And then si Brandon Ingram pagpasok niya, sumubok nga na idikit ang kanyang team pero agarang sinagot ni Buddy Hield, 3-pointer din yan. At sa pagbabalik pa nga nila Steph, Draymond at Wiggins ay ginawa na nga nilang 10 ang kanilang kalamangan dito. At ang home team sumubok pa naman hanggang huli, mga idol, na dumikit pa sa Golden State Warriors. Pero at the end, nag-lock in na nga lang ito mga dayo hanggang sa dulo, tinapos ang New Orleans Pelicans para nga manalo sa laban.